Mula sa lungsod hanggang sa mga nakakaluyang isla ng bansang Pilipinas, ang wika ay nagsisilbing isang instrumento sa ating pag-unlad at pagkakaisa. Ang wikang pambansa na noo'y nanginginig, nagbibigay buhay sa ating kultura at pagkatao ay unti-unti nang kumukulimlim sa bawat henerasyong dumarating.
Ay, ito na naman tayo.
Anak! Gising na! Magtatanghali na eh!
Opo, papunta na. Sandali lang po.
Maya! Maya, labas ka nga dyan! Ano na naman ito? Ba't ang baba-baba ng marka sa Filipino pa?
Ma naman, saan mo na naman nakuha yan?
Hindi mahalaga yon. Alam mo ba, hirap na hirap na kami ng tatay mo na ipaaral ka sa magandang paaralan. Tapos ito ay gaganti mo sa amin? Mababang marka? Anak naman! Maya, sumagot ka nga!
Ma naman, di naman yan core subject. Huwag ka mag-alala. Graduate ako.
Maya! Maya! Ma- Maya, sumagot ka nga! Maya naman! Diyos ko na itong anak ko!
Eto na naman. Ano ba kasi matutulong nito sa gusto kong maging? Eh mag-iibang bansa naman ako.
Maya?
Nakakapagod.
Maya?
Maya, nakatulog ka na naman.
Ay, um,
Mag-usap tayo mamaya.
sige po.
Magandang umaga, Binibining Santos.
Magandang umaga po.
Alam mo ba kung bakit kita pinadala dito?
Bakit po?
Grades mo bagsak.
Sir, talaga po? May pwede pa po ba akong gawin, sir? Sir, please, sir, nagmamakaawa po ako.
Oo na, oo na. Sige. Ito yung gagawin mo. Gumawa ka ng apat hanggang anim na salaysay na tungkol sa pagmamahal ng wika.
Grabe naman to, wala akong maisip.
Nak, doon ka muna sa lolo mo. Mukhang matatagalan pa kami rito.
Apo! Gising na! Hapunan na! Iha! Gising na! Gising na!
Alam mo ba, nung panahon ko, nagsilbing instrumento ang wika ng mga Pilipino.
Hmm, talaga po, Lo?
Oo po. Ang mga slogan, poster, talumpati at mga liham, lahat nanggaling sa sariling wika. At dahil dito, mas madaling napaunawa ng mga tao ang ating kasaysayan.
Ganun po pala yun, Lo?
Oo. Ito pa po. Ano bang sobrang laki ng impluwensya na taguyod ng wika sa kasaysayan natin? Una, si Jose Rizal. Nakita niya ang kahalagahan ng wikang Filipino. Naniniwala siya na ang wika ay isang mahalagang kasangkapan para sa edukasyon at pagbabago. Sa kabilang banda, si Andres Bonifacio, siya ay naglunsad ng Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong makamit ang kalayaan mula sa mga mananakop. Ang mga liham ng Katipunan ay puno ng mga ideya tungkol sa kalayaan at pagkakapantay-pantay. At sa pamamagitan ng wika, kanilang naiparating ang mensahe ng kanilang rebolusyon sa mas nakakaraming Pilipino at nag-alok ng pagkakaisa.
Kaya pala, Lolo, ang wika pala ay hindi lang basta-basta. Napakarami ng ating pinagdaanan para sa kalayaan. At wika, ang isa sa mga nagsilbing instrumento sa pagtataguyod nito.
Oh, Binibining Santos. Mukhang naglaan ka talaga ng oras at panahon mo para dito.
Salamat po, sir. Ngayon ko lang po naisip na ang wika pala ay may mahalagang papel sa lipunan.
Mabuti naman na alam mo na.
At kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo.
Maya, nakatulog ka na naman.
Binibini, tapos na ang klase. Matutulog ka na naman? At bukod doon, ang wika ay may malaki ring impluwensya sa edukasyon. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag ang mga idea, konsepto, at impormasyon sa paraang madaling mauunawaan ng lahat. Ang kaalaman at kalayaan at sa pagkamit ng kaalaman, kailangan natin ang wika.
Minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan.
Gising! Opo! Opo! Kaya pagbutihin
Ang pag-aaral mo po. Cut!
Minsan ay parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag na para bang tayo'y mauubusan.
Graduate pa din ako.
Sa ilalim ng bilog na buwan, mga tiyan natin walang laman.
Wait lang, ano yung... Tama ba yung Tama yun.
Ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging isipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Minsan ay